Hello guys! Ito ang isa sa aking ginagawa kapag wala po akong ministry or kapag umaga yung ministry ko, sa hapon po ay nagtitinda ako. Magtitinda na tayo. Sarado muna natin yung ating gate. Kasi ang daming lalabas na mga ano, alaga. Lock muna natin ito. Baka lumabas yung ating mga alaga. Samahan nyo kami sa aming pagtitinda ng ukay-ukay. Let's go! Let's go, let's go! Uy, may kasalubong. Meron tayong kasalubong. Mm-hmm. Atras.
Kasya ba?
Puno-puno ang aming kolong-kolong.
Kasya?
Ayan. Let's go sa ating pagtitinda. Oops. Yan si Ate Rosita, isa sa kasama namin sa church. Ayan, nadaanan namin siya habang kami ay papunta sa bayan. Oh, grabing init. Siya nga po pala, isa ito sa strategy ko para makabenta ng mga item. Ang picturean at i-post sa aking social media account para po mabilis na makapagbenta. Medyo nakakangalay siya at nakakapagod kasi isa-isa ko kasi pinipicturean yung bawat item. Pero okay lang kasi nakakatulong tong idea na to para makabenta ako ng mga item at uh, i-post ko siya sa social media. So ganun lang po. Eto naman yung asawa ko. After ng kanyang ministry sa church planting, sinasapahan po niya ako sa aking pagtitinda sa gabi hanggang sa pagliligpit namin ng mga paninda. Bale, ito po yung wagwag kung tawagin dito sa Muñoz, Nueva Ecija. Pinapayagan po kami dito magtinda sa hapon. Umpisa po kami naglalaka, naglalatag dito ay four P M hanggang gabi. Hanggat may tao na bumibili at kaya pa ng katawan at oras mo, pwede ka pong magtinda. So dito po, ito po yung linya ng mga ukay-ukay. Bali lahat po yan mga ukay-ukay yung mga paninda po namin dyan. At na uh, meron po kami binabayaran dyan na ticket. So ayan po, andyan na yung asawa ko. Galing po yan siya ng kanyang ministry.
At ayan mga kasama, nag-uumpisa na po kaming magligpit kasi ngayong oras na to ay mga nine P M na po yan at ang dami na pong nakauwi at nakaligpit. So halos kami na lang po ang natitira dito. Kaya ayan, nag-umpisa na po kaming magligpit at, uh, medyo may kahirapan po ang pagliligpit niyan kasi isasako nyo pa, isisilid nyo yung mga ano, titiklop nyo po yung mga paninda and then tatalian yung sako. Tapos yung mga bakal po na yan, ililigpit din po yan at ilalagay po namin sa kolong. So bubuhatin ulit at medyo may kahirapan nga po, tsaka medyo mabibigat po yan kung bubuhatin natin. So ayan po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa panonood nyo. God bless everyone.